Psalm 91 verse 1 to 16. Siya'y naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga ng makapangyarihan. Siya'y makapagsasabi kay Yahweh, "Muog ka at kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag ika'y kanyang ililigtas, at kahit na anong uring salot hindi ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ika'y laging nakakatiyak. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa biglaang paglusob ng mga kaaway, ni sa ano pa man darating pagkagat ng dilim.
Sa pagpuksay, wala kang takot araw man ay dumating.
Di ka matatakot araw man ay Ika'y magmasid sa iyong harapan ang 1,000 tao, maging sa paligid ang bilang ng mga patay ay 10,000.
Kahit na mabuwal
Di ka matatakot at natitiyak mong hindi ka maaano. Ika'y magmasid at iyong mamasdan. Makikita mong mga taong masasama'y pinarurusahan, sapagkat si Yahweh ang ginawa mong tagapagsanggalan at ang pinili mong mag-iingat sa iyo ay ang kataas-taasan. Sa kanyang mga anghel ika'y itatagubilin. Saan man dako maparoon, tiyak ika'y iingatan. Sa kanilang mga kamay ika'y aalalayan, upang sa bato paa mo'y hindi masasaktan. Iyo man tapakan ang mga leong ahas na mabagsik. Di ka maaano sa mga serpenteng leong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga taong tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa na ako'y sila'y pakinggan. At kapag sila'y may problema, akin silang sasakluluhan.
Sila'y akin silang paparangalan at gagalintin Pagkakalooban ko sila ng mahabang buhay
Akin silang paparangalan at pagkakalooban ko sila ng mahabang buhay. at tiyak na tatamuhin nila ang aking kaligtasan. Ang salita ng Diyos. Psalm 91 verse 1 to 16.